Unang Mga Kronika, Kabanata 12. Ang mga ito nga ang nagsiparoon kay David sa Siklag, samantalang siya'y nagkukubli pa dahil kay Saul na anak ni Kis, at sila'y nasa mga makapangyarihang lalaki na kanyang mga katulong sa pakikipagdigma. Sila'y nasasakbatan ng mga busog, at kanilang ginagamit kapwa ang kanang kamay at kaliwa sa pagpapahilagpos ng mga bato at sa pagpapahilagpos ng mga pana mula sa busog. Sila'y sa mga kapatid ni Saul sa Benjamin. Ang pinuno ay si Ahiezer, saka si Joas, na mga anak ni Semaa na Gabaatita, at si Hesiel, at si Pelet, na mga anak ni Asmabet, at si Beraka, at si Jehu na Anatotita, at si Ismaayas na Gabaonita, na makapangyarihang lalaki sa 30, at pinuno ng 30, at si Jeremias, at si Hasasiel, at si Johanan, at si Josabad na Hederatita, si Eliusay, at si Jeremot, at si Bealayas, at si Semarayas, at si Sepatayas na Harupita, si Elkana, at si Isaias, at si Asareel, at si Joeser, at si Hasubam na mga Korita, at si Joela, at si Zebadias na mga anak ni Jeroham na taga-Hedor. At sa mga Gadita ay nagsihiwalay na nagsilakip kay David sa katibayan sa ilang. Ang mga makapangyarihang lalaking may tapang, na mga lalaking bihasa sa pakikipagdigma, na makahahawak ng kalasag at sibat, na ang mga mukha nila ay gaya ng mga mukha ng mga leon, at sila'y maliliksing gaya ng mga usa sa mga bundok. Si Eser ang pinuno, si Obadias ang ikalawa, si Eliab ang ikatlo, si Mismana ang ikaapat, si Jeremias ang ikalima, si Atay ang ikaanim, si Eliel ang ikapito, si Johanan ang ikawalo, si Elsabad ang ikasyam, si Jeremias ang ika-10, si Makbani ang ika-11.
Ang mga ito sa mga anak ni Gad ay mga pinunong kawal ng hukbo. Ang pinakamaliit ay katimbang ng 100, at ang pinakamalaki ay ng 1,000. Ang mga ito ang nagsitawid sa Jordan sa unang buwan. Nang apawan ang lahat niyang mga pangpang. At kanilang pinatakas ang lahat na sa mga libis ang sa dakong silanganan, at gayon din ang sa dakong kalunuran. At nagsiparoon ang ilan sa mga anak ni Benjamin at ni Juda sa katibayan kay David. At si David ay lumabas na sinalubong sila, at sumagot at nagsabi sa kanila, "Kung kayo'y nagsisiparitong payapa sa akin upang tulungan ako, ang aking puso ay malalakip sa inyo. Ngunit kung upang pagliluhan ako sa aking mga kaaway, dangang walang kasamaan sa aking mga kamay, masdan ang Diyos ng ating mga magulang at sawayin." Nang magkagayoy ang Espiritu ay dumating kay Amasai, na siyang pinuno ng 30, at sinabi niya, "Iyo kami, David, at para sa iyo, ikaw anak ni Isay, kapayapaan, kapayapaan ang sumainyo, at kapayapaan ang sumainyong mga katulong, sapagkat tinutulungan ka ng iyong Diyos." Nang magkagayoy, tinanggap ni David sila, at ginawa silang mga pinunong kawal ng pulutong. Sa Manases naman ay nagsihilig ang ilan kay David, nang siya'y pumaroong kasama ng mga Pilisteo laban kay Saul upang bumaka. Ngunit hindi nila tinulungan sila, sapagkat pinapagpaalam siya ng mga Panginoon ng mga Pilisteo sa payo na sinasabi, "Siya'y mahihilig sa kanyang Panginoong kay Saul sa pamumuhunan ng ating mga ulo, sa pagparoon niya sa Siklag." Ay nagsihilig sa kanya mula sa Manases, si Adnas, at si Josabad, at si Hedayayel, at si Mikael, at si Josabad, at si Eliu, at si Seletay, na mga pinunong kawal ng mga lilibuhin na nasa Manases. At kanilang tinulungan si David laban sa pulutong na mga magnanakaw, sapagkat silang lahat ay mga makapangyarihang lalaki na may tapang, at mga pinunong kawal sa hukbo, sapagkat araw-araw ay may naparoon kay David upang tumulong sa kanya, hanggang sa naging malaking hukbo na gaya ng hukbo ng Diyos. At ito ang bilang ng mga ulo nila na mga may sandata na handa sa pakikipagdigma, na nagsiparoon kay David sa Hebron upang ibalik ang kaharian ni Saul sa kanya, ayon sa salita ng Panginoon. Ang mga anak ni Huda na nagsisihawak ng kalasag at sibat ay 6,800, na may mga sandata sa pakikipagdigma. Sa mga anak ni Simeon, na mga makapangyarihang lalaki na may tapang na handa sa pakikipagdigma, 7,100. Sa mga anak ni Levi ay 4,600. At si Joiada ang tagapamatnugot ng sambahayan ni Aaron, at kasama niya ay 3,700. At si Sadok, na isang binatang makapangyarihan na may tapang, at sa sangbahayan ng kanyang magulang ay 22 pinunong kawal. At sa mga anak ni Benjamin, na mga kapatid ni Saul, 3,000, sapagkat ang kalakhang bahagi sa kanila ay nagsisipag-ingat ng kanilang pakikipagkasundo sa sangbahayan ni Saul. At sa mga anak ni Ephraim, 20,800, na mga makapangyarihang lalaking may tapang, mga bantog na lalaki sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang. At sa kalahating lipi ng Manases ay 18,000 na mga nasaysay sa pamamagitan ng pangalan, upang magsiparoon at gawing hari si David. At sa mga anak ni Isakar, na mga lalaking maalam na mga panahon upang matalastas kung ano ang marapat gawin ng Israel, ang mga pinuno sa kanila ay 200, at ang lahat nilang kapatid ay nasa kanilang utos.
Sa Zabulon, yaong mga makalalabas sa hukbo, na makahahanay sa pagbabaka, na may sari-saring kasangkapang pangdigma, ay 50,000, at makapag-aayos sa hanay sa pagbabaka, at hindi nag-aalinlangan ang loob. At sa Neptali ay 1,000 pinunong kawal, at may kasama silang mga may kalasag at sibat na 37,000. At sa mga Danita na makahahanay sa pagbabaka ay 28,600. At sa Aser, yaong mga makalalabas sa hukbo na makahahanay sa pagbabaka, 40,000. At sa kabilang dako ng Jordan, sa mga Rubenita, at sa mga Gadita, at sa kalahating lipi ni Manases, na may sari-saring kasangkapang pangdigma sa pakikipagbaka, 120,000. Lahat ng mga ito na mga lalaking mangdidigma na makahahanay sa pagbabaka ay nagsiparoong may sakdal na puso sa Hebron, upang gawing hari si David sa buong Israel. At ang lahat na nangalabi sa Israel ay nagkaisang loob din naman upang gawin hari si David. At sila'y dumuong kasama ni David na 3 araw, na kumain at uminom, sapagkat ipinaghanda sila ng kanilang mga kapatid. Bukod dito'y silang malapit sa kanya, sa makatwid bagay hanggang sa Isakar at Zabulon at Neptali, ay nagsipagdala ng tinapay na nasa ibabaw ng mga asno at ng mga kamelyo at ng mga mula at ng mga baka, mga pagkaing harina at mga binilong igos at mga buwig ng pasas at alak at langis at mga baka at mga tupa na sagana, sapagkat may kagalakan sa Israel.